Sa mga pangenot na bareta, duwang empleyado nin sarong pampublikong eskwelahan sa Camarines Norte arestado kan maaktuhan na nagpa-pot session. Tulong individual lugadan kan mabagsakan nin puon nin kahoy an piglulunadan na behikulo. Pananalisi naitala sa Camalig, Albay. Most Wanted Person sa Esperanza, Masbate arestado. Asin Disaster Risk Reduction Caravan piglunsar kan DepEd Bicol. Maray na hapon, Miyerkules, Oktubre onse, taong dos mil beinte tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang empleyado nin sarong pampublikong eskwelahan naaktuhan na nagpa-pot session. DepEd Bicol, padagos naman subuot ang ginigibong investigasyon. Detalye sa report ni May Arango.
Tulos na nagkaigwa ning investigasyon ng DepEd Bicol asin DepEd Camarines Norte matapos ang pagkakadakop sa duwang empleyado kan sarong eskwelahan sa Basud, Camarines Norte na nagpa-pot session sa laog kang eskwelahan alas otso singkwenta nin pagkabanggi kan nakaaging Oktubre sais. Sigun kay Mayflor Humamil, tagapagtaram kan Department of Education Bicol, tulos man na nakipagtabangan sinda asin ang DepEd Cam Norte sa otoridad matapos na maberipika ang insidente.
Ang pinakaunang aksyon, of course, ng DepEd is to conduct an investigation. And then pangalawa is to co- coordinate and collaborate, uh, makipagtulungan sa mga authorities. Uh, as of now, uh, hindi ko maidetalye kung ano pa yung mga other specific actions ng Division Office ng Cam Norte. But rest assured na may ginagawa na pong uh, nararapat na hakbang ang ating uh, S D S na nandun at mga officials ng uh, Department of Education.
Tinawan doon ni Humamil na dai ini dapat ikaalarma kang publiko dahil sa sarong isolated na kaso sa naini mantang pigtututukan naman ini kan sa indang opisina. Tanganing dai na mautro ang siring na pangyayari, lalo na ang pagkakaimbwelto sa iligal na droga.
Kung, kung, kung sasabihin natin na nakaka-alarm, siguro sa frequency. So, so far, sa ngayong taon, from January twenty twenty-three up to this month, yung mga cases na involved ang illegal drugs, eh, dalawa pa lang naman. So, although ang gravity nito because ang involved is yung mga illegal drugs, of course, ang stand dyan palagi ng DepEd is hindi maaari iyan at hindi yan dapat konsintihin. Meron tayong uh, polisiya at ang unang-unang tiniting, Ipoprotect natin dyan, of course, yung mga learners natin. At nag-, nagpahayag na, nauna nang nagpahayag na din ang ating Regional Director, si R D Gilbert Sadsad, na talagang hindi maaari na may mga ganong, ah, mga impluwensya ng, ah, illegal drugs sa loob ng mga paaralan.
Tulos na nag-aksyon ang mga otoridad na nagresulta sa pagkakadakop kan duwang sospek na sinda alias Lito, singkwenta y dos anyos, na school watchman, asin alias Den, singkwenta anyos, driver kang eskwelahan na parehas residente kang Purok dos Barangay Poblacion uno, Basud, Camarines Norte. Na-recover kan mga otoridad sa lugar kang pigibuang kang pot session ang sarong aluminum foil na pigtutubod ang igwang tadang shabu, tulong pidasong aluminum foil o tooter, duwang pidasong lighter na nagsisirbing burner, asin sarong inner tube nin ballpen. Sa presente, nasa kustodiya kang Basud Municipal Police Station ang mga sospek. Siring man naman nakumpiskar na ebidensya para sa magkakanigon disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Tulong individual lugadan kan aksidenteng mahulugan nin puon nin kahoy an piglulunada na behikulo sa Paracale. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
Tulos na nirespondihan kan mga residente sa La Fortuna, Kapakuan, Paracale, Camarines Norte ang sarong bihikulo na may lunad na tulong pasahero matapos na mabagsakan nilampas twenty piyeng poon nin akasya mag-aalas diyes nin aga kasuodma Oktubre diyes. Sa inisyal na investigasyon, mantang pigbabaybay kan bihikulo ang tinampo pasiring dait, tiyempo man na pagtumba kan akasya sa tangod mismo kan bihikulo na pigsasabing daraman kan makukusog na pag-uran asin paros sa lugar.
Nagbiyahe po kami, marami pa rin kaming uh, receive na tawag. So, ibig sabihin nga po, malala yung nangyari. So, upon uh, approaching the venue, sir, uh, nasa lubong na po namin yung mga uh, ambulansya ng rescue vehicle ng Barangay Kapakuan, sakay na nila yung pasyente. So, dumating po kami sa scene, is hindi na po namin inabutan yung mga patient po dun sa pinangyarihan.
Tulos man na naidara ang tulong lunad kan imbueltong bihikulo sa Labo District Hospital. Mantang tulos man na hinali ang buminagsak na poon nin kahoy sa bihikulo gamit ang backhoe. Nagkaigwa man in clearing operation sa lugar kan insidente, tanganing dai na makaapekto sa biyahe asin motorista na nagaagi.
Totally ano po eh, sira yung ano niya talaga. Durog na durog po yung unahan niya, itong pinaka sa may driver seat hanggang sa likod, yung may passenger seat, inabot po siya. Durog na durog po yung pinakaibabaw niya po.
Sa presente, nagpaparahay naman ang mga biktima sa ospital matapos ang insidente. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.
Regional Climate Change Caravan piglunsar kan DepEd Bicol sa Sorsogon. Detalye sa report ni May Arango.
Pinanginotan ka Department of Education o DepEd Bicol ang pagkondusir nin Regional Climate Change Caravan sa Gubat, Sorsogon, kan Oktubre nuwebe hasta diyes. Nakatuwang kan DepEd ang Schools Division Office kan Sorsogon, Educational Support Services Division asin sarong pribadong foundation. Pira sa mga tigtungkusan sa caravan ang mangrove protection, rehabilitation and management. Sigun kay Mayflor Humamil, apwera sa edukasyon, pigtututukan man kan sa indang opisina ang pagprotekta sa kapalibutan.
This is just one of the activities ng DepEd para mabigyan naman natin ng pansin at mapag-usapan ano ang magiging role ng DepEd pagdating sa pag-protect ng ating environment. At na-showcase din natin ang isang uh, community project na ang focus naman nila is ma-protect talaga yung mangrove nila, yung uh, tulay sa Tibo sa Gubat, Sorsogon.
Dugang pa niya, importante na may mga siring na aktibidad dahil natatabangan man nindang mapahiwas ang kaaraman kan publiko para sa mas mabaskog asin preskong kapalibutan. Presente sa aktibidad si Undersecretary for Governance and Field Operations, Attorney Rebsi Escobedo, Disaster Risk Reduction and Management Service Director Attorney Christian Rivera, Gubat Mayor Ronel Lim asin si DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad.
While learning about the environment, how to protect, ma- matututo sila ano yung mga nandyan, mga di- biodiversity, ano ang mga ang da, mga pwede nilang gawin. Aside from that, uh, yung sa research component, matutulungan din sila na ma- ma- mapalago pa ang kanilang kaalaman.
Apwera kaini, nagkaigwa man ni Memorandum of Agreement ang DepEd Sorsogon asin ang sarong pribadong foundation para sa Phase three kan Mangrove Environmental Education Project sa munisipalidad kan Gubat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Pananalisi naitala sa Camalig Albay. Most Wanted Person sa Esperanza Masbate arestado. Asin Disaster Risk Reduction Caravan piglunsar kan DepEd Bicol. Yan asin iba pang istorya sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services.
Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online T V. Pananalisi naitala sa banwaan kan Camalig Albay. Cash asin maniba-ibang kagamitan na lalay kan sospek na nagpabistong aplikante pagkamanikurista. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Sa Facebook post na ini mababasa ang pangapodan kan sarong salon owner sa Camalig, Albay. Matapos na masalisihan nin sarong nagsagin-sagin na aplikante pagkamanicurista sa saiyang pagsadiring salon kan nakaaging Lunes, Oktubre nuwebe. Sigun sa biktima, Lunes kan magpasiring sa indang salon na nasa sentro sa Nakan Banwaan ang sospek na nagpabisto sa ngaran na Marilu. Dahil sa ipinahiling na tibay sa pagmamanicure, magin sa pag-foot spa asin pagmasahe, tulos daa siyang nakumbinse asin kinua bilang empleyado ang sospek, maski mayong ipigtaong dokumento. Istorya niya, Martes kan magpuon subuot ang sospek sa trabaho. Dangan kan mahiling ang mga pre-loved dresses kan sa iyang aki sa salon, nagpresentar man da ang sospek na ibebenta ini. Makalihis ang pirang minuto, nagpaaram na daan sospek na mauli. Alagad dumiretso palan sa pigdadagosan nindang boarding house asin inaprobitsaran ang pagkakataon na masalisihan ang nagtuturog niyang aki.
Alas singko kan hapon, kan mariparo subuot kan sa iyang aki ang pagkakawara kan duwang iPhone kaini, wallet na may laog na I Ds, kwarta asin importanteng dokumento. Digdi naman niya naisip ang sospek, iyo mismo si Marilu dahil sa nawalat man nagamit kan sospek.
Yaon po duman yung mga ano niya, personal documents niya. Tapos, yung ibang ang mga I D. Kaso po, ina, itinayin po namin sa ano yan, iPhone, yung sa location baga po. Di, di po na, na mo, nakaano po siya, naka-offline. Tapos pag tinatawagan, dahil man namin na ako niyan, hudan.
Aminado si Narcisa na nagtiwala siya tulos sa sospek. Maski kaya sa indang address, nabanggit niya man sa suminalisi sa indang mag-ina.
Mag-ingat at saka wag, wag basta-basta po tatanggap ng tao na, na hindi kilala. Hagadan po ki impormasyon at saka I D, saka phone number. Kasi madami pong mga modus ngayon ng mga nag, ano, mga naglalakaw.
Naipaabot naman ni Narcisa sa kapulisan ang insidente. Napadagos man ang pinagigibo ng investigasyon ngani mapanimbag ang sospek. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Most wanted person sa banwaan kan Esperanza sa Masbate sa kasong panggagadan, arestado na kan otoridad. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Dagos nang nahulog sa kamot kang otoridad ang sarong miyembro kang C T G sa probinsya kang Masbate. Ini matapos naman kan pigpaluwas na mandamiento de aresto kang Regional Trial Court Branch forty-nine Cataingan, Masbate. Dahilan kang kasong panggagadan kan sospek na pigbistong si alias Jesse, treinta y ocho anyos asin lineman kan Barangay Baras, Esperanza, Masbate. Pigkukonsiderar si alias Jesse bilang most wanted person sa saindang banwaan, asin aktibong miyembro kang Communist Terrorist Group o C T G sa irarom ni Rogelio Suson alias Manong Command, kan Kilusang Guerrilla South, Sub-Regional Committee four, Bicol Regional Committee na nag-ooperar sa Tercer Distrito kang Masbate. Pigtutubudan man na iyo ang nasa likod kang serye ning kararibukan arog kan mga insidente ning pambabadil sa saindang lugar, maging sa mga katraid na banwaan.
Mayroong ano sir, mayroong dito sa katabing ano sir, ang una sir, dito may mga sighting-sightings dito, parang pinapasyalan nila ang mountain barangay dito sa Esperanza, and then sa kata- katabing barangay sir, dito sa Sakop ng P O B Corpus, last September, sir, nagkaroon sila ng encounter yung Philippine Army. So yun po, sir, at saka yun ang mga insidente po dito, sir, at nagpapasighting po sila, naglalakad-lakad sila, di lang na validated ng Army na, ah, siguro, ah, nagpapakita sila sa mga mountain barangay dito sa interior barangay para sabihin nila na sila ay nandiyan pa sila.
An operasyon ang isinagibo kang pinagsarong pwersa kang Esperanza Municipal Police Station sa panginginot ni Police Captain Alan Hermosa, Regional Intelligence Unit five, Masbate second Police Mobile Force Battalion, asin Philippine Army sa nasambit na barangay, alauna ning hapon kang nakaaging Lunes, Oktubre nuwebe.
Ay, lalo na po ngayon, parating ang ano, pang Pasko, sana po ay maging masaya sila at maharap nila ang mga pamilya nila at wag na po silang sasali sa mga ganyan na wala naman pong pag-asa sila dyan pagdating ng panahon. Kawawa na po ang ating mga pamilya, mga pamilya nila. So sana po tuluyan na po lang iwasan yan. Huwag na po sila magpalinlang ng mga magagandang salita po, sir. Ganon. Ayan po ang mensahe ko po, sir, sa mga kababayan.
Sa ngunyan ang sospek ang nasa kustodiya na kang Esperanza P N P, mantang daiman ini piglalaoman na makakaluwas dahilan sa daing piyansa ang kasong sa iyang pigkakaatubang. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Disaster Risk Reduction Seminar pigkondusir kan sarong business center sa Albay. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
Nagtiripon kasubong aga ang total na sesenta y uno tenants asin empleyado kang Embarcadero de Legazpi. Ini nga ni mag-atender sa Disaster Risk Reduction Management Seminar na ginibo sa Event Plaza kang nasambit na business center sa syudad ning Legazpi. Naimbitara na maging guest speaker sa pagtiripon si Eugene Escobar kan Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO, kung saan tinukduan kani ang mga partisipantes kan mga dapat gibuhon lalo na kung pigbibisita ang probinsya ning mga natural na kalamidad, arog kang bagyo, paglinog, tsunami, landslide, pagkikilat, asin pagtuga kang bulkan. Dugang pa niya, dahil ta nasa coastal barangay ang Embarcadero, delikado ang lugar sa tsunami.
Po, expose kita sa malain-lain na peligro. Uh, ngunya na yaon kita sa may gilid kan dagat, so uh, in close proximity kita sa effects kang storm surge, uh, sa paros na dara kang bagyo, and kung magkaigwa man ki tsunami, uh, kita po ang enot na matatamaan uh, digdi sa Legazpi City. So mahalaga na maging informed po kita mga tawo, uh, asin maaraman ta kung anong mga sinyales na kung sakali na mangyari ini, uh, mas lalong mapaghandaan ta tanganing mabawasan po ang epekto kanina sa satuya.
Pigtungkusan man ni Escobar ang pagkakaigwa ning mga ekipahe sa kada establishmento in kaso magkaigwa ning emerhensya.
Business establishments, arog kaning embarkadero, So because they cater to a community and um, medyo dakol na tao, so kinakaipuhan naman na mag uh, mag mag magkagsi na kipasi, uh, mga ekipahe na makakatabang na mawarningan sa mga tao because uh, role part kang role and responsibility kay sarong establishment is to also protect their uh, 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 clients.
Saro sa mga nagpartisipar ang duwang taon ng tenant na si Jaira Mariposque. Sabi niya, bentahe nanggad na nagkaigwang siring na aktibidad dahil mas nadudugangan ang sa iyang kaaraman na pwede niya man mahira sa sa iyang mga kapamilya.
Ah, kung dumating man yung time na kailanganin naming, ah, mag, ah, rumisponde or parang, ah, maging safe, maging ligtas, hindi lang yung negosyo namin kundi kahit yung sarili namin mismo maging ligtas. Um, maganda po na may alam kami about dito.
Sigun kay Raymond Pasano, ang pamayo kang safety and security asin I T kang embarkadero. Taon-taon talaga ninda pigigibo ang aktibidad. Asin ngunya na taon, nakatuwang ninda sa aktibidad ang APSEMO. Obheto nindang maging preparado ang sindang mga empleyado asin tenants, ngani maiwasan ang casualty sa mga oras ng emerhensya.
Saro sa mga advocacy mi sa Embarcadero na ma matawan sila ng awareness, particularly sa mga empleyado, sa mga tenants, para naman magkaigwa sila ng idea, no? Magkaigwa kay idea kung anong gigibuhon pag kung halimbawa magkaigwa kay disaster, magkaigwa kay mga hazards na maabot ay tamang pigahagad, and at the same time saro ini sa paagi para maaraman ninda and makagibo sila ki plano para magkaigwa sila ki con- business continuity plan.
Mientras tanto, katakod kang aktibidad, sa aga nakatalaan man na magkaigwa ning fire drill asin earthquake drill ang Legazpi City Fire Station sa laog kang business center. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. setenta y singko dias na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!